Hi guys! Welcome back again to my vlogs. And for today's vlog guys ay mag-i-steam po tayo ng kalabasa na mayroong malagkit. So, kung gusto niyong itry ito ay pwede naman po kasi paiba-iba kasi tayo ng mga gustong kainin. At ito pong steam pumpkin na ito ay masarap po siya. So ito ay gagamit ako ng murang, hindi pa siya masyadong magulang na pumpkin. Tapos gagamit din tayo ng lasuna. Ayan, may lasuna tayo, may bawang. Tapos lalagyan ko siya ng pickle radish. Ayan guys, ay ito yung maraming mabibili ito sa palengke. So lalagyan ko rin siya ng dinikdik na mani. Wala akong malalaking hipon kaya lalagyan ko siya ng yung dry alamang. Ito yung ginagawa nilang alamang maliliit guys. Ayan. So huhugasan ko muna ito bago natin ilagay kasi maalat po siya. So ayan, nag-marinate na rin ah. Nagbabad ako ng mushroom dito. So ika-cut natin ito ng pahaba. At syempre, nagbabad ako ng, ayan, 1 and 1/4 na malagkit. So binabad ko to ng 3 oras. So ayan guys, ika-cut ko na ang ating mga rekado, saka natin i-start magluto. So papakita ko sa inyo guys. So habang i-pre-prepare ko itong ating mga sangkap ay nagpakulo na ako ng tubig para sigurado namang kulo na siya. So ayan guys, ganito ang pwede ninyong gamitin pag-steam. Pero kung wala naman kayo ito ay okay lang naman sa mga normal na kawaling malalaki, kasirola. Ayan guys. So ang gagawin ko dito sa ating pan ay kasi ayan, igaganyan natin yan tapos ilalagay natin sa loob ng ating steamer. Dapat hindi niya mahawakan yung tubig. So ayan guys, so habang tayo nagka-cut ng ating mga rekado, ayan, dyan muna kayo guys. So ayan guys, <laughs> na-cut ko na yung ating mushroom. Gaya ng sabi ni amo ko kasi nanonood siya ng mga videos. Dati, pinapakita ko kung paano i-cut ang mushroom, i-cut ang mga ingredients, mga bawang. Pero sabi ni amo, <laughs> I-cut na lang daw yon, ipakita na lang na na-cut kasi everyone knows kung ano yung chopped onion or minced garlic. So, ayan guys, <laughs> ganyan. Kasi nanonood ang amo ko. So, ang gagawin ko na lang ay hugasan ko ito bago natin siya lutuin. So, ito naman ay syempre bubutasan natin yan kasi ilalagay natin yung ating malagkit dyan. So, gagawa tayo ng butas dyan at aalisin natin yung laman niya sa loob. So, ang lakas ng ulan guys. <laughs> As in. So, ayan. Ayan guys. So, isisib natin yung itong takip. Pero, iganyan natin siya. Alisin natin yan. So, ang gagawin ko na dito ay alisin ko lang yung mga buto sa loob. So, ayan guys. Malinis na yung loob. <laughs> So, ang dami talaga niyang buto. Ayan. So, hindi na natin kailangan ito. So, tayo nang magisa. Ayan guys. Mainit na yung ating kawali. So, lagyan lang natin ng konting oil. At igigisa natin yung ating lasuna. So, yan guys. Ihalo ko na ang mushroom natin. So, hindi ko hinahalo. Gaya ng sabi ko sa inyo, yung bawang ay ihahalo ko yan pag nagisa ko na itong mga ibang rekado. So, ihalo ko na rin yung ating radish. Saka natin, pag nagisa na yan, saka natin ilagay yung ating bawang. Ayan. So, dapat ang bawang natin ay hindi siya masunog para masarap. <laughs> So, ayan guys. So, ang gagawin natin ngayon dito ay ilalagay natin ang ating malagkit. Ayan. Dapat medium heat lang po para hindi masunog. Ayan guys. At siyempre, sprinklean ko yan ng konting sesame oil. Gusto ko yung lasa ng sesame oil guys. At ilalagay ko na rin yung ating, ayan, hinugasan ko na ang ating hipon. Ayan guys.
At igisa lang natin ito ng konti, saka natin siya tubigan. Lalagyan ko siya guys ng oyster sauce. Ayan, bahala na kayo kung gaano nyo siya gustong ka-alat. At lalagyan ko rin siya ng konting dark sweet soya sauce. So, ayan guys. At syempre, lagyan ko siya ng konting brown sugar. Konti lang guys. Ayan. At saka natin siya halu-haluin. Guys, ito yung pinagbabada natin ng mushroom. So, tubigan natin siya ng konti. Ayan guys. At dapat ito, sa stage na ito, dapat high heat na kayo para hindi masyadong basa yung ating malagkit. Kasi i-steam pa natin yan. So, last na ilalagay natin ay yung mani. Ayan guys, hayaan lang natin mag-absorb yung kanyang liquid. Ayan. So, ayan guys. Sa stage na ito, ay ilalagay na natin ang ating mani. Ayan. So, halo-halo lang natin. Huwag masyadong haluin, baka mahilo. <laughs> Halo lang natin siya hanggang sa mag-mix lahat yung ating mga rekado. Tapos, ready na na itong ilagay sa ating pumpkin bowl. So, ayan guys. At bago natin siya ilagay sa ano, ay budburan ko yan ng fried shallot. Ayan guys. So, i-off na natin yung apoy. So, ayan guys. I-fill upan ko na yung ating pwede niyo siyang lagyan ng coriander guys kung gusto niyo. Kaya lang, hindi ako man nakalabas kasi umuulan. Kaya hindi ko malagyan ng coriander. Pero sa totoo lang, paborito kong lagyan ito ng coriander. Nag-experiment ako guys at tinry ko ito ay sigurado pong, kung gusto niyo i-try ito ay sigurado pong masarap siya. Wala pong halong biro. Minsan hindi ko ito nilalagay sa pumpkin. Ang ginagawa ko lang dito guys ay nilalagay ko sa mga bowl o kaya nilalagay ko lang sa steamer hanggang sa maluto siya. Lagyan ko lang siya ng banana leaves. So ayan, ito na yung ating pinill upan. So ang gagawin natin dito, we're going to Cut a bit of the ano. So, ayan. So, igaganyan lang natin para meron naman siyang ano, para siyang cute, right? <laughs> So, i-steam natin ito guys ng 20 to 30 minutes. So, lagay na natin sa ating steamer. So, ayan guys, ilagay ko dito. So, ang gagawin ko, para hindi tayo mahirapan, ilagay muna natin itong bowl na empty. At saka natin ilalagay yung ating pumpkin. So, ganyan lang po guys. Ayan. So, babalikan natin yan ng mga 20 to 30 minutes. So, ang ginagawa ko ay ino-on ko talaga ang aking timer. So, hindi siya pwedeng ma-overcook at hindi rin siya pwedeng hindi luto. So, ang gagawin natin dyan talaga exactly, kung wala siyang pumpkin guys, ay ini-steam ko lang ito ng 20 minutes. Pero dahil may pumpkin, so binibigyan ko siya ng another 10 minutes para naman maluto yung ating gulay. So, ang gagawin natin ngayon, tatakpan natin ito, tapos maghihintay tayo ng 30 minutes. So, see you later guys. So, ipapakita ko lang po guys ang another way na paggawa ko dito. Ito ay ang mga aking mga frozen banana leaves. Yes po, pinofroze ko ang aking mga banana leaves. So, ang gawa ko dito ay binabalot ko yung mga leftover dyan na hindi siya kasya sa ating pumpkin. So, ang gagawin ko dito ay gagawa lang ako ng parang ganito niya. Ganyan. So, ayan guys, nilagay ko sa ano yung loob. Ayan. Tapos, i-steam ko rin yan guys. So, i-push natin para magmukha siyang cone. Pag sarado ko naman dito guys, ay gagawin natin siyang parang cone. So, isarado natin ganyan. So, ang kagandahan lang ng mga na-froze na banana ay malambot na siya guys. Hindi na siya kailangang i-ano sa apo, ilagyan ng mainit na tubig. So, ganyan lang po guys. Tapos, nilagay ko siya dito kasi i-steam ko siya mamaya. So, ayan guys. <laughs> After 30 minutes ay, tcharan! Luto na po. So, alisin na natin yan. Gamit po ako ng ganito pero hindi siya talaga makuha. So, ito na po yung ating pumpkin. So, ang gagawin ko naman ito guys ay ganito. Ayan. So, ayan guys. So, ayan. So, i-ano ko lang ito ng 20 minutes. So, ayan guys. I-cut na natin.
So, ayan guys. Ganito ang itsura guys ng ating pumpkin. Tapos itong isa, ito po guys ay mainit. <laughs> Ayun. Mainit guys. So thank you for watching guys. Ito na ang ating pumpkin. Na-try mo na ba ito guys? Kalabasa. Ayan. Charan!